Naisip niyo na ba kung gaano pa kaya kahaba ang buhay na ipagkakaloob sa atin, lalo na ngayong nasa ginintuang edad na tayo? Nako, medyo nakatakot isipin minsan, di ba? Parang ang bilis ng panahon at minsan pakiramdam natin unti-unti nang humihina ang ating katawan. Marami sa atin ang nakakaramdam na ng pananakit dito, pananakit doon, hirap matulog o di kaya ay nawawala na ng gana sa mga dating kinagigiliwan. Para bang ang buhay ay nagiging isang malaking hamon na sa halip na maging masaya at puno ng sigla ay nagiging puno ng pangamba sa susunod na araw. Nakakalungkot isipin na marami sa atin ang nakakulong sa ganitong pakiramdam na para bang wala ng magagawa. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na mayroong simpleng paraan na kung gagawin nyo lang ng 5 minuto paggising ninyo ay posibleng madagdagan ang buhay nyo ng 30 taon pa lampas ng edad 60 at hindi lang basta dagdag taon, kundi dagdag taon na puno ng sigla, lakas at kasiyahan? Hindi ito isang himala, kundi mga simpleng gawi na may malaking epekto sa ating kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 6 na simpleng gawi sa umaga na kayang-kaya nating gawin at malaki ang maitutulong sa ating enerhiya, lakas ng katawan at kalusugan ng isip. Ang mga gawi na ito ay hindi magastos, hindi mahirap at madaling isama sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya huwag kayong aalis. Panoorin nyo ito hanggang dulo dahil may ibabahagi ako sa inyo na siguradong ikagugulat ninyo at magpapabago ng inyong pananaw sa pagtanda. Sige, simulan na natin ang unang gawi na napakasimpol pero napakabisa na dapat nating gawin agad paggising ay ang pag-inom ng isang basong tubig. Oo, tubig lang. Pero hindi basta-basta tubig, mas mainam kung maligamgam o kaya ay nasa temperatura ng silid. Bakit ba napakahalaga nito? Isipin nyo, gabi-gabi habang tayo ay natutulog, unti-unting nauubos ang tubig sa ating katawan. 6 hanggang 8 oras tayong hindi umiinom ng tubig. Sa paggising natin, ang katawan natin ay parang lupa na tuyot na tuyot, naghanap ng tubig para muling mabuhay. Kapag gising na gising tayo at agad na uminom ng tubig, para nating binibigyan ng panibagong buhay ang ating mga internal organs. Nare-rehydrate agad ang ating katawan. Alam nyo ba na ang pagiging dehydrated kahit bahagya lang ay maaring magdulot ng pagkapagod, pagkahilo at maging ng pagkalimot? Para sa ating mga senior citizen, napakahalaga na maiwasan ang mga ito. Ang pag-inom ng tubig paggising ay nakakatulong din sa ating panunaw. Marami sa atin ang nakakaranas ng problema sa pagdumi habang tumatanda. Ang tubig ang susi dyan. Nagsisilbi itong pampalambot ng dumi at nagpapadulas sa ating bituka. Kaya mas madaling ilabas ang dumi.
Hindi lang yan, nakakatulong din ito sa paglilinis ng ating katawan mula sa mga toxins o lason na naipon habang tayo ay natutulog. Para itong panlinis ng loob ng ating katawan. Kapag malinis ang loob, mas magiging maayos ang daloy ng dugo, mas magiging aktibo ang ating utak, at mas mararamdaman natin ang sigla sa buong maghapon. Isipin niyo na lang, ang dugo natin ay halos 90% tubig. Kung kulang tayo sa tubig, lumalapot ang dugo, nahihirapan ang puso na ipamp ito sa buong katawan. Kaya napakahalaga na bigyan natin ang ating sarili ng agarang tulong paggising pa lang. Subukan ninyo, sa loob ng isang linggo, imbes na kape agad, uminom muna ng isang basong tubig. Mapapansin ninyo ang pagkakaiba sa inyong pakiramdam mula sa pagiging masigla hanggang sa pagiging mas regular ng inyong pagdumi. Maaari ninyong lagyan ng hiwa ng kalamansi o lemon ng tubig kung gusto ninyo ng kaunting twist at dagdag na benepisyo ng vitamin C. Tandaan, maliit na gawi pero malaking tulong sa ating pangkalahatang kalusugan. Ngayon, pagkatapos nating bigyan ng panibagong buhay ang ating panloob na sistema sa pamamagitan ng tubig, dumako naman tayo sa ikalawang gawi, ang dahan-dahang paggalaw o pag-unat. Alam natin na paggising sa umaga, lalo na kapag malalim ang tulog, madalas naninigas ang ating katawan. Maraming lagutok o kirot sa mga buto at kasukasuan. Para itong makina na matagal nang hindi nagamit, kailangan munang paandarin at langisan ng dahan-dahan. Kaya napakahalaga na hindi tayo basta bumangon agad. Imbes, igalaw-galaw muna ang ating katawan habang nakahiga pa o kaya ay nakaupo sa gilid ng kama. Hindi natin kailangan ng matinding ehersisyo. Ang mga simpleng pag-unat lang ay sapat na. Maaari nating simulan sa pag-unat ng mga bisig pataas na para bang gusto nating abutin ng kisame. Pagkatapos, dahan-dahang ikot-ikot ang mga balikat pasulong at pabalik. Sunod ang leeg, dahan-dahang igalaw sa kaliwa, kanan, pataas at pababa. Tandaan, huwag pilitin ang sarili. Gawin lang kung saan komportable. Hindi rin natin kailangan tumayo para mag-unat. Kung mas komportable kayong nakaupo, ayos lang. Maaari ninyong iunat ang mga binti, igalaw ang mga paa na parang nagmamaneho, o kaya ay iikot-ikot ang mga bukong-bukong.
Ang mga simpleng paggalaw na ito ay nakatatulong sa pagpapalambot ng mga kasukasuan, pagpapadaloy ng dugo sa mga kalamnan at paghahanda ng ating katawan sa mga gawain sa maghapon. Kapag mas malambot at mas handa ang ating katawan, mas mababawasan ang tsansa ng pananakit, ng rayuma at mas magiging madali ang pagtayo at paglakad. Isipin ninyo, kung ang isang pinto ay matagal nang hindi binuksan, kailangan muna itong langisan bago mo buksan. Ganon din ang ating katawan. Ang dahan-dahang paggalaw ay parang paglalangis sa ating mga kasukasuan para mas maging maluwag at mas maging handa sa anumang galaw sa maghapon. Maliban sa pisikal na benepisyo, ang pag-unat din ay nakakatulong sa paggising ng ating isip. Parang sinasabi mo sa iyong katawan, "Sige na, gising na! Handa na tayo para sa isang magandang araw." Napakahalaga nito sa pagpapababa ng stress at pagkakaroon ng positibong pananaw sa pagsisimula ng araw. Ngayong napag-usapan na natin ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig at unti-unting paggalaw paggising, dumako naman tayo sa ikatlong ugali na makakatulong sa atin na maging mas masigla at masaya sa ating ginintuang edad. Ito ay ang pagkuha ng konting sikat ng araw o paglanghap ng sariwang hangin sa umaga. Sa Pilipinas, napakadali nitong gawin dahil sagana tayo sa sikat ng araw. Huwag lang yung sikat ng araw sa tanghali na masyadong mainit, kundi yung sa umaga, mula mga alas 6 hanggang alas 8 ng umaga, na sadyang nakakapagbigay ng ginhawa. Ang sikat na araw sa umaga ay napakahalaga para sa ating kalusugan sa maraming kadahilanan. Una, ito ang pangunahing pinagmumulan ng vitamin D na napakahalaga para sa malusog na buto at ngipin. Habang tumatanda tayo, mas nagiging marupok ang ating mga buto at ang vitamin D ay mahalaga para maiwasan ang osteoporosis, isang kondisyon kung saan humihina ang ating mga buto. Bukod dyan, ang sikat ng araw ay nakakatulong din sa regulasyon ng ating circadian rhythm o ang ating internal body clock. Ito ang nagsasabi sa ating katawan kung kailan gigising at kailan matutulog. Kapag nalalantad tayo sa sikat ng araw sa umaga, nakakatulong ito na maiset ang ating body clock na nagre-resulta sa mas mahimbing na tulog sa gabi. Marami sa ating mga senior citizen ang nahihirapan sa pagtulog at ito ay isa sa mga simpleng paraan para matulungan ang problemang ito. Hindi lang iyan. Ang sikat ng araw ay may malaking epekto din sa ating mood. Meron tayong hormone na tinatawag na serotonin na nagpapabuti ng ating pakiramdam at nakakatulong labanan ang depresyon.
Ang sikat ng araw ay nagpapataas ng produksyon ng serotonin sa ating utak. Kaya pagising, kahit 5 minuto lang, lumabas sa balkonahe, lumapit sa bintana, o kung may bakuran kayo, lumabas kayo at damhin ang sariwang hangin at sikat ng araw. Hindi nyo kailangan magbilad ng matagal. Sapat na ang ilang minuto para maramdaman ang benepisyo nito. Para bang binibigyan mo ang iyong sarili ng isang natural na energy boost at mood enhancer. Malaki ang pagkakaiba ng paggising na puno ng liwanag at sariwang hangin kumpara sa paggising na nakakulong lang sa loob ng bahay. Subukan nyo. Sigurado akong magiging mas masigla at mas positibo ang inyong pananaw sa buong maghapon. Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng pag-inom ng tubig, pag-unat at pagsalubong sa sikat ng araw, dumako naman tayo sa ikaapat na gawi na may kinalaman sa ating kaisipan at damdamin. Ito ay ang paglaan ng ilang minuto para sa mindfulness o pagpapasalamat. Hindi natin kailangan maging isang eksperto sa meditation. Ang mahalaga ay ang bigyan natin ng espasyo ang ating isip para maging tahimik at mag-focus sa mga positibong bagay. Gising sa umaga, madalas ay puno na agad ang ating isip ng mga alalahanin sa mga gagawin, sa mga problema. Pero paano kung subukan nating ilagay muna sa gilid ang lahat ng iyan, kahit ilang minuto lang? Maaari kayong umupo sa isang tahimik na sulok ng inyong bahay. Ipikit ang inyong mga mata o tumingin sa isang bagay na nagpapagaan ng inyong loob, tulad ng isang halaman o isang larawan ng mahal sa buhay. Huminga ng malalim, dahan-dahan at damhin ang bawat paghinga. Isipin ang hangin na pumapasok at lumalabas sa inyong baga. Ang simpleng pag-focus sa inyong paghinga ay nakakatulong na pakalmahin ang inyong isip at bawasan ang stress. Para itong paglilinis ng inyong mental space bago pa ito mapuno ng ingay ng araw. Pagkatapos ng ilang paghinga, isipin naman ang tatlong bagay na ipinagpapasalamat ninyo. Hindi kailangang malaki, maaaring napakasimple lang. Halimbawa, nagpapasalamat ako at nagising ako ngayong umaga. Nagpapasalamat ako at may masarap na kape ako. Nagpapasalamat ako sa pagmamahal ng aking pamilya. O kahit, nagpapasalamat ako dahil malakas pa ang aking katawan. Kapag sinasanay natin ang ating sarili na maging mapagpasalamat, mas nagiging positibo ang ating pananaw sa buhay. Ang pagiging mapagpasalamat ay hindi lang nakakabuti sa ating mental health, kundi pati na rin sa ating pisikal na kalusugan.
Nakakatulong ito na bawasan ang cortisol, ang stress hormone na kung mataas ay makakasama sa ating katawan. Kapag mas payapa ang ating isip, mas maganda ang ating pakiramdam at mas handa tayong harapin ang anumang hamon ng araw. Ang ugaling ito ay nagbibigay sa atin ng isang matatag na pundasyon para sa isang masaya at produktibong araw. Hindi ito tumatagal na matagal. 5 minuto lang ay sapat na para maramdaman ang pagkakaiba. Ngayon na nasimulan natin ang araw sa tamang paggising, pag-unat, pagsalubong sa sikat ng araw at pagpapasalamat, dumako naman tayo sa ikalimang ugali na napakahalaga para sa ating lakas at enerhiya sa buong maghapon. Ang pagkain ng almusal na mayaman sa protina. Marami sa atin, lalo na sa ating mga senior citizen, ay madalas na simpleng tinapay at kape lang ang almusal, o di kaya mga pagkain na puro carbohydrates. Bagamat masarap ang pandesal at nakakabusog na, hindi ito sapat para sa pangangailangan ng ating katawan sa protina. Habang tumatanda tayo, natural lang na bumababa ang ating muscle mass, isang kondisyon na tinatawag na sarcopenia. Ito ang dahilan kung bakit mas madalas tayong manghina, madaling mapagod, at mas madaling madapa. Ang pinakamabisang paraan para labanan nito ay sa pamamagitan ng regular na paggalaw at ang pagkain ng sapat na protina. Ang protina ang building blocks ng ating mga kalamnan. Kaya kung gusto nating mapanatili ang ating lakas at sigla, kailangan natin ng sapat na protina sa ating almusal. Hindi lang ito para sa mga kalamnan, ang protina ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng ating busog na pakiramdam, kaya mas maiwasan natin ang pagganap ng mga matatamis o junk food sa kalagitnaan ng umaga. Nakakatulong din ito sa pag-stabilize ng blood sugar na mahalaga para sa mga may diabetes o nasa pre-diabetes. Ano ba ang mga halimbawa ng almusal na mayaman sa protina na akma sa kulturang Pilipino? Siyempre, ang itlog. Maaari itong scrambled, pinirito o nilaga. Kung mayroon kayong leftover na tinapa, tuyo o daing, mas mainam ito kaysa sa puro kanin lang. Maaari din kayong magluto ng oatmeal na may gatas at lagyan ng mga mani, buto o kung mayroon, konting keso. Ang mga ito ay nakakatulong na magbigay ng sapat na protina para sa inyong umaga. Kahit isang baso lang ng gatas o yogurt na plain ay malaking tulong na rin. Kung mahilig kayo sa pandesal, subukan nyo itong ipares sa itlog at keso. O kaya ay itlog at corned beef na may kaunting gulay. Ang mahalaga ay bigyan ang inyong katawan ng sapat na protina sa pagsisimula ng araw.
Huwag nating tipirin ang ating sarili sa protina dahil ito ang magbibigay sa atin ng enerhiya at lakas na kailangan natin para maging aktibo at masigla sa buong maghapon. Malaking faktor ito sa pagpapanatili ng ating kalayaan at kakayahang gawin ang mga bagay na gusto natin habang tumatanda. At ngayon, para sa huling ugali na kadalasan ay nalilimutan pero napakahalaga para sa isang produktibo at masayang araw, ang pagpaplano ng araw. Hindi ito nangangahulugan na kailangan nating gumawa ng detalyadong schedule na bawat minuto ay may nakasulat na gawain. Ang ibig sabihin nito ay ang paglalaan ng ilang minuto sa umaga para isipin o planuhin sa ating isip ang mga mahalagang bagay na gusto nating gawin o tapusin sa araw na iyon. Marami sa atin ang nakakaramdam ng pagkalito o kawalan ng direksyon paggising, lalo na kung wala tayong nakatakdang gawain. Ito ay maaari magdulot ng stress at pakiramdam ng kawalan ng kabuluhan. Pero kapag naglaan tayo ng kaunting oras para isipin halimbawa ang tatlong pinakamahalagang bagay na kailangan nating gawin sa araw na yon, biglang magkakaroon ng direksyon ang ating araw. Maaari itong kasing simple ng, ngayon, kailangan kong bisitahin ang aking kapitbahay, o kailangan kong tawagan ang aking anak, o kailangan kong diligan ang mga halaman. Kahit ang pag-iisip lang kung ano ang lulutuin para sa tanghalian ay maituturing na pagpaplano. Ang ugaling ito ay nagbibigay sa atin ng pakiramdam ng kontrol at layunin. Kapag alam natin kung ano ang asahan at kung ano ang ating gagawin, mas nababawasan ang pag-aalala at mas nagiging produktibo tayo. Hindi tayo basta nagpapalutang-lutang sa araw. Para itong paglalatag ng isang roadmap para sa ating araw na nakakatulong na gabayan tayo at siguraduhin hindi tayo maliligaw. Makakatulong din ito na maiwasan ang procrastination o ang pagpapaliban ng mga gawain dahil alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Para sa ating mga senior citizen, ang pagkakaroon ng layunin sa bawat araw ay napakahalaga para sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Nakakatulong ito na panatilihin ang ating isip na matalas at nakakatulong sa paglaban sa boredom o pakiramdam ng kawalan ng saysay. Kaya sa umaga, habang umiinom ng kape o ng tubig, maglaan ng ilang sandali para sa tahimik na pagmumuni-muni. Isipin ninyo kung anong gusto ninyong mangyari sa araw na iyon. Hindi kailangang maging isang mahabang listahan, kahit dalawa o tatlong mahalagang gawain lang na magbibigay sa inyo ng pakiramdam ng pagiging produktibo.
Kapag natapos ninyo ang mga gawain yon, mas magiging masaya at kontento kayo sa pagtatapos ng araw. Makikita nyo, mula sa pag-inom ng tubig na nagpapagising sa ating katawan, sa pag-unat na nagpapakalma sa ating mga kalamnan, sa pagsalubong sa sikat ng araw na nagbibigay ng enerhiya at good vibes, sa pagpapasalamat na nagpapayapa sa ating isip, sa pagkain ng almusal na may protina na nagpapatibay ng ating katawan, hanggang sa pagpaplano ng araw na nagbibigay ng direksyon at layunin. Ang lahat ng ito ay konektado at nagtutulungan para sa isang mas masigla at mas mahabang buhay. Na hindi ito kailangang perpekto. Hindi natin kailangan gawin ang lahat ng ito ng sabay-sabay sa isang iglap. Ang importante ay magsimula at maging consistent sa maliit na paraan. Maaari kayong magsimula sa isa o dalawang gawi at dahan-dahang dagdagan habang nasasanay kayo. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay isang malaking investment sa inyong kinabukasan. Ito ang sikreto, hindi lang sa pagdaragdag ng 30 taon sa inyong buhay, kundi sa pagdaragdag ng 30 taon na puno ng kalidad na buhay, puno ng sigla, lakas, kalinawan ng isip at kasiyahan. Isipin nyo, hindi lang tayo nagpapahaba ng buhay, kundi nagpapayaman tayo ng bawat araw na ipinagkakaloob sa atin. Anong paborito niyo sa mga gawain ito? O meron ba kayong sariling morning ritual na gusto niyong ibahagi na nakakatulong sa inyong pamumuhay? Ikakatuwa kong basahin ang inyong mga komento sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba. Kung nakita niyong kapaki-pakinabang ang videong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang tips at payo na makakatulong sa atin na maging malusog at masaya sa ating ginintuang edad. Sama-sama nating harapin ang pagtanda ng may sigla at positibong pananaw. Maraming salamat sa inyong panonood. Tandaan, ang edad ay numero lamang, pero ang buhay na puno ng sigla at layunin, yan ang tunay na kayamanan. Mabuhay ng masaya at may kabuluhan sa bawat yugto ng inyong buhay.